Ang mas nakakaangat sa buhay sa kanilang dalawa? Si Kathryn Bernardo ba o si Andrea Brillantes? Si Kathryn Bernardo ay nagsimulang umarte nung siya ay six years old pa lamang. Ito ay noong gumanap siya bilang batang Bea Alonzo sa teleserye na It Might Be You, na pinagbibidahan nila Bea Alonzo at John Lloyd Cruz. Noong two thousand six naman, siya ay bumida sa patok na teleserye noon na Super Inggo, kung saan siya ay mas sumikat at tinangkilik ng mga tao. Bukod dito, marami din siyang kinabilangang proyekto at isa na dito ang Mara Clara, kung saan ito ay kanyang pinagbidahan kasama ang actress na si Julia Montes. Kasama na dito ang The House of Us, na kumita ng eight hundred five million pesos kung saan ito ay tinaguriang highest grossing Filipino movie noon. Ang kanilang pelikula din noon na She's Dating the Gangster, ay kumita ng kabuuang two hundred eighty-six million pesos. Noong twenty nineteen naman, si Kathryn Bernardo kasama si Alden Richards ay bumida sa pelikulang Hello, Love, Goodbye, kung saan ito ay kumita ng eight hundred eighty-one million pesos at ngayon nga ay tinataguriang the highest grossing Filipino movie of all time. Bukod sa mga blockbuster na mga pelikula, si Kathryn Bernardo din ay may kaliwa't kanan na mga naglalakihang endorsements. At sa bawat endorsement na kanyang ginagawa, alam mo ba na binabayaran siya ng milyon-milyon dito? Si Kathryn Bernardo din ay nagtayo ng kanyang sariling YouTube channel na ngayon ay may kasalukuyang mahigit four million subscribers kung saan sa bawat video ay paniguradong kumikita din ang actress. Noong nakaraang taon, si Kathryn Bernardo ay nagpagawa na ng kanyang dream house kung saan makikitang ang bahay na ito ay napakalaki at may sarili ding swimming pool. Andrea Brillantes ay may kasalukuyang fourteen million followers sa kanyang Instagram kung saan siya ay nagpo-post ng iba't ibang brand collaborations dito kung saan siya ay paniguradong binabayaran ng napakalaki. Siya din ay nagtayo ng sarili niyang YouTube channel noong twenty sixteen at ito ay mayroon ng mahigit four million subscribers kung saan sa bawat video na kanyang ginagawa ay nakakatanggap siya ng malaking pera dito. Noong nakaraang taon, si Andrea Brillantes ay nagtayo ng kanyang sariling business at ito ang kanyang sariling makeup brand na pinangalanan niyang Lucky Beauty. Siya ay matagumpay nang nakapagbenta ng mahigit seventy-three thousand na mga produkto sa TikTok pa lamang. Si Andrea Brillantes din ay matagumpay na napagtapos ang kanyang mga kapatid sa pag-aaral. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Andrea Brillantes ang napakagandang bahay na kanyang pinagawa para sa kanila ng kanyang pamilya. Ang bahay na ito ay mayroong tatlong floors at anim na kwarto para sa kanila ng kanyang mga kapatid.